Yun, magandang umaga sa inyo guys. Andito pala tayo ngayon sa Sipocot. Yan, di-deliver lang tayo dyan sa ano, sa South Centro. Ayan, dito na tayo dadaan. Asan na ba yung daan? Ayun. So yan ang Willen San Sipocot. Ayan, shoutout sa mga taga Willen San Sipocot. Dito tayo pupunta. May dideliveran lang tayo dito na customer. Lumiban tayo ng bakod. <laughs> Tingin sa atin ng mga taga Willen San Sipocot, saan kaya pupunta yung mga yon? <laughs> So yan, after ano ba? 12 days ba? <laughs> Tama ba ako?
Diba?
Oh? Bako, sa inutan. After 12 days, nakasama ulit tayo sa ano, sa biyahe. So, kasama natin si Busetro. Okay. Kasi nung last 7 days, galing tayo ng Batangas. Ayan, so, dito tayo magdi-deliver. Isang bagsakan lang to. Sofa, ref, at saka ano, TV. Saan ba? Saan? Ah, duman? Okay. Kailangan nating mag-backing. So, yun, mamaya magpapaalam tayo kung pwedeng mag-vlog dun sa loob. Ayan. Kasi na-postpone yung ano natin, deliver natin sa Buena Suerte na dapat yun yung i-vlog natin. So, yan, backing tayo ngayon. Ayan, dito daw yung bahay ng customer eh. Yan na ba? Okay, balikan na lang namin kayo.
Ayun, at naibaba na nga natin yung mga i-deliver natin kay ma'am. So, nagpaalam tayo kung pwedeng i-vlog yung pagbababa ng gamit, basta wag lang daw siyang ipakita. So, teka, tignan ko lang. So, doon natin dinala yung mga gamit. Ayan. So, maraming maraming salamat kay ma'am sa pag-avail ng mga appliances sa Willie and Sons Ragay. Ayan. <laughs> Ayan. Shoutout na lang po sa inyo sa LINATOC family. Ayan, dito sa Sipocot. Maraming maraming salamat po. So, ayun, kita-kits lang tayo guys sa next vlog. At, tapos,
So, like, follow, and share. Peace out.